Hello, kumusta po kayong lahat? Ang aking channel, lagi po akong nagbibigay ng aral. Ha? Kung paano tayo matuto, kung paano tayo saan pumunta, paano tayo bumili ng mga murang bilhin. Pag-usapan natin na saan matagpuan ang bagsakan ng mga gulay at saka prutas. Oh, marami. Maraming lugar na bagsakan pero pinagmamalaki ko tong amin. Dito po ito sa Biñan, Laguna. Ha? Bakit to sinasabing <clears throat> pinagmamalaki ko? Eh, ito'y matandang bayan na itong Biñan. Kaya po, yung mga kalakal dito, galing karatig probinsya at dito magtagpo-tagpo at siguradong mura mo mabibili. Eh sabihin mo, ay, bakit mahal na bili ko? Ang diskarte dito mga kaibigan, bilhin mo ng wholesale. Pag mas marami, mas mura. Kaya nga, ito, nakikita mo yung mga saging na yan. Lalo na mamaya, maaga pa lang ngayon eh. Ang gabi kasi ang datingan yan hanggang madaling araw. Yan. Galing ibang-ibang probinsya yan. Dito binabagsak. At ang iba-iba naman na mga karatig bayan naman dito sa amin, dito mamimili sa Biñan, Laguna. Ayan, gusto mo tingi, pero <clears throat> siyempre kung wala kang tindahan eh, tingi talaga. Pero mas mura pa rin. Ayan, kagaya niyan, may mga tumpok-tumpok niya dyan ng mga saging. Oh, mga protas. Gulay, wala kang problema sa gulay. Kumpleto rin dito. Oh, mga saan-saan galing din na probinsya yan. Kasi ang Biñan, Laguna, dinadayo talaga yan at maraming tao dito. Sanay na. Kumbaga sa ano, sanay na. Lalo na ngayon, mayroon na rin tayong pasyalan dito sa Biñan, ha. Baka akala nyo, bagsakan na lang ng gulay ito lahat. Mayroon din po ditong pasyalan na ginawa pong yung doon sa may harap ng simbahan. Pwede na po doon mamasyal, maglaro ang mga bata, magdala ng bisikleta. O, basta, napakaganda roon at na lahat may pagkain din. May mga binablog na tayo niyan mga kaibigan. Alam niyo itong Biñan, kaya matao dito. Ito'y crossing na to eh. Papuntang Cavite, papunta ng Manila. Ito kasi ang Old National Highway. Dito yan, dadaan yan dito sa Biñan, Laguna. Kung wala pa yung South Luzon, ang highway talaga dito. Old National Highway. Kaya kilalang kilala po itong lugar na ito. Ngayon, paano na makakamura ka dito?
Ayun na yung sinabi ko sa'yo. Kaysa bumili ka ng kalahati-kalahating kilo, bumili ka na ng ano, 1 kilo. O mas marami pa. Kasi kung mayroon ka naman na refrigerator, di ba? O lalo na kung, alam mo, uso ngayon sa mga bara-barangay, nagtinda-tinda na rin ng kahit papaano, di ba? Mga gulay-gulay na rin na ano. Kompleto kasi dito, madali kang sumakay. Ayan, kagaya niyan. Nandyan na rin yung terminal. Ayan, yan. O, kung saan ka man pumunta, kami, pauwi kami ng Santa Rosa, Laguna. Diyan lahat ang terminal ng jeep. O, kung saan ka pupunta, kompleto na diyan, mga kaibigan. Ayan. Ay, kung ikaw na may bus, magtanong ka lang dito, kompleto din ditong mga terminal. Na paluwas ka ba ng Maynila? Maraming salamat. Sana lagi kayong makakuha ng idea sa aking channel. At sigurado may matutunan tayo. Ha? Ingat po tayong lahat.